May jacket ka naman.
Ha?
May jacket.
Gasgasan ako.
Ha?
Go na.
Eh, wala eh.
Ha?
Wala.
Woo!
Ah! Ikaw na magkabit. Gagawin.
Ay.
Sabi ko sa'yo eh. Oh.
Mas maganda ka.
Meron na yan. Aka na yun. Sige na.
What is up sa inyo mga kape? Siyempre, buhay lalaki, maghanap ng magandang babae, Charis Buris. Nagpost nga tayo sa ating social media na when makahanap ng kahati sa Twin Pack. Kung sinuswerte ka nga naman, tumingala lang ako sa taas at hindi ko inaasahan na mapagbibigyan. Kahit malayo basta babae ang pupuntahan, okay lang yan. Tignan nyo naman. Marikina to Binangonan. Ilang oras ang biyahe? 57 minutes lang naman. Alam nyo ba mga kape, yung paa ko natatalsikan? Hay, ang hirap talaga ng naka-street bike, ano. Syempre, takbong pogi, 60-70. Malapit na nga ako makarating at eto na nga, nakarating na nga ako. At alam nyo ba, nag-face mask ako para hindi niya makita yung kapogian ko. Charis Buris. Hindi ko alam na lumagpas pala ako kaya ito, bumalik ako at ayan na, nakita ko na siya.
May jacket ka naman. May jacket ka naman. Nagdala pa ako.
Ha?
Nagdala pa ako ng jacket. Ano, di ka na magja-jacket?
Ayun na lang ba gamitin ko? Ito na lang.
Oo. Bahala ka.
Ba't ka lumagpas?
Ha?
Lumagpas.
Eh, siyempre, yun yung nakalagay dito. Tignan mo. Nasaan na ba yan? Oo, tignan mo. Oo, di ba? <laughs> Yun. Ano, saan na? Bili tayo?
Baka nagbablog ka, ako na ako
Ano? Gagawin, bakit na helmet ko?
Okay lang yan.
<laughs>
Kasi lang magasgasan ako.
Ha?
Go na.
Eh, wala eh.
Ha?
Wala.
Woo!
Oops, akala mo i-slow motion ko na naman. Sige na nga.
Ha? Ano?
Wala. Lumagpas ka pala.
Bili tayo?
Ha?
Bibili tayo?
Ano?
Bibili tayo?
Nang?
Pagkain, siyempre. Hmm? Puta ka to.
Saan ka bibili?
Sa palengke. Sabi palengke dito?
Palengke?
Oo. So? Ay, wait lang. Bigla ako madadaanan. Ikaw na lang magbag.
I mean, bayan?
Oo. Ikaw na lang magbag. Maganda naman. Ha? Eh. May ano dyan, may kape.
May kape.
<laughs>
Hihinto muna kami mga kape dahil gusto kong bumili ng pagkain at tilapia na aming iihawin. Pinapili ko na din siya ng chichirya. Syempre alam mo na kahit simpleng bagay lang sa kanila masaya na.
Tilapia nga po.
Yo mga kapelings, ayusin ko muna boses ko ah. Kasi kahit simple lang itong rides namin, napaka-memorable neto sa akin. Sobrang sarap sa feeling na may kasama ka maggala. Kahit hindi ko man siya jowa, napakasarap niyang kasama. Malay natin baka ito na yung right time and right place. Malay ko lang naman, <laughs> haha. Yung mga ganitong feeling yung matagal ko nang hinahanap. Ngayon ko lang naranasan mag-rides na may back ride. Hindi naman sa iniinggit kita at ayan, hinawakan nga niya yung kamay ko. Pero tinanggal niya din kasi <laughs> may mga nakatingin sa amin, tumigil daw ako. At ito na nga mga kapelings, malapit na kami. At napakagandang tanawin kasing ganda ng nasa likod ko. Palusong ito mga kape, kaya ayan sobrang tarik. Sobrang saya kasi kapit na kapit siya sa akin. Nakarating na nga kami at ito yung Pangarap Garden Resort ng Tanay. Unang tagpo namin to, basta masaya.
One time pa daw natin. Hi.
Ay.
Hi.
Bunga.
Nabanta ako? Ayun. Pwede, pwede. Sige, dito ka na. Antayin mo ako dito. Pero, babayaran ko 750 na lang to kasi nabayaran ko na yung ano, 250.
May bayad ka na.
Yung tent. Oo.
Dahan-dahan ka lang ah. Gusto mo.
Gusto mo sa baba, liligay ko.
<laughs> Hindi ako marunong. <laughs> Kung magreklamo sa video ko ah.
Na? Ha?
Huwag ka magreklamo sa video ko.
Saka magreklamo.
Siyempre, pag nagreklamo ka, leleegan kita. Hala, uulan na. Ba't ang ganda naman net? So guys, bababa po kami dito. Kasi po, <laughs> mag-iihaw po kami ng fish. Fish da! Para masarap ang aming eat. Eat well.
Dito ka na lang bumili dyan.
Ano, nabuuang ka, day?
Baba kaya ito yung ano.
Be, bawal ata maglinis.
Pwede yan.
Ano ba? Totoo ba? Parang mo.
Pwede yan. Ikaw ba?
Ah, anong gagawin mo? Gago.
Bao?
Sira ulo. Baka bawal dyan ah.
Aba na.
Ganito po ang ano eh.
Ha?
Military. Ganito ang military, be.
Oo.
Bubu.
Baka tumalon ka. Buhay ka ba?
Patay na yan.
Oo, tumalon. Sige lang. Sabi ko nalala ko eh.
Oh, di ba nilinis? Sabi ko sa'yo eh. Oh.
<laughs> Ang tali ka na.
Di ba nakikita yan?
Pwede na yan ihawin.
Ito. Sabi ko nilinis niya eh.
Ilagay mo na ulit sa plastic ah. Ang dumi-dumi dyan eh. Mamaya maihi-ihi eh.
Hindi yan madumi.
Here.
Malinis yan.
Hala, namatay siya. Okay lang.
Ha?
Namatay siya oh.
Pindutin mo yung screen. Ayan. Galing, di ba?
Basta na yung plastic. Ang buang naman.
Dito. Ano kasi hindi. Tara na.
Ah, dala mo ito. Dala mo ito.
Uy! Sige lang, okay na. Hindi ko dala yung lighter ko.
Mini vlog. Papahirap.
Ang kulit ng babae na to mga kape. Mula pagsakay niya hanggang makarating kami, nagkukwento pa din, hindi nauubusan ng kwento niya. Almost 17 hours siyang nagkikwento, sobrang daldal niya. Kaya ganito yung mga masasarap kasama yung mga madadaldal, yung hindi nauubusan ng kwento, ganun. Parang sa 17 hours na pagsasama namin, parang jowa challenge na yata ito. Pero solid talaga, napakasaya. First time ko tong mangyari sa buhay ko. Sa tinagal-tagal ko na nag-rides dito sa buong mundo, ngayon lang ako nagkaroon ng back ride, biruin nyo yun. Maraming beses na ako nanligaw mga kape at maraming beses na rin ako nabasted. Sa part na to, bahala na kung mabasted ulit ako or ma-friendzone ganun. Basta't ang mahalaga, naramdaman niya na gusto ko siya. Charis Buris. <laughs> Okay lang kahit walang label, at least masaya, diba? At ayan, paluto na nga yung tilapia at syempre, iserve na natin sa kanya.
Oh. Sarap!
Asan na yung isa malaki?
Nandun. Kukunin ko na ba?
Gusto na ba yun?
Hindi ko alam.
Ipaghalo mo na lang dito.
Alam nyo ba, first time kong kumain sa ganito, tapos may kasama pa. Alam kong gustong gusto nyo maranasan to, lalo sa mga kalalakihan. Pero syempre ako, gustong gusto ko rin. Kasi sobrang solid ng ganitong vibe mga idol. Sobra, sobra.
Men, ayan yung kubo namin, guys. So, eh.
Bakit?
Sabi <laughs> nakatingin sa akin yung
Ano? Ano?
mga lalaki.
Bakit?
Nahiya ako.
Kala nila eh.
Ano?
Bili ka na daw.
Ito ko bibili.
Oo. Ito ka joke.
Anniversary namin, guys.
<laughs> Anniversary namin. Yo. Hmm?
Kapatid ko. Okay.
Ang ganda oh. Sa camera.
Ano camera?
Ay, maganda ka naman talaga.
Ito na, tagalati na tayo.
Ate, meron pa, may laman pa.
Oo nga, wait lang. Sisimutin ko yan.
Wala na.
Ito yung madami, oh. Ano? Pagtitimpla ko siya ng kape. Pag hindi siya nasarapan,
Wala siyang feeling.
Poop. Hindi ko nakasalanan yun. Inumin niya yan.
Minute pa ba?
Hindi na.
Oo, medyo konti.
Kunti lang sa akin.
Sige.
Kasi magsasanmig ako.
Ate.
Kopi ko!
Baka naman.
Ano naman? Tara na lang. Andiyan yung basurahan. Mainit pa? Oo, ang cute ng thermos mo. Mainit-init pa.
Kaya pa umaga to eh. Wala nang gaan.
At least mainit na yan bago kami mag-inom. Parang feeling ko lang ang ganda ko. Feeling ko lang ah.
Ano
Ano naman?
no? I'm not, hindi ako nambobola.
Ang sarap lagukin nito ah.
No.
Mainit-init na.
Init? Init pa? Sakto lang yung ano. Parang hinipa mo lang. Hinipan mo. Diba? Tapos,
Tayo na lang ata matitira dito.
meron ba dyan?
We? Umuwi na din sa may kabila. May pumunta nga matanda dito eh. Bigla lumiko.
Siyempre, may nakakita na ano.
Ang aswang. Naaswang ano?
Grabe ka naman sa aswang, no?
May aswang ba dun sa lugar niyo?
Wala.
Di ba nung ano, nagpunta kami na ng isla. Nung ano, sabi ni Jillian, magdala daw kami ng asin daw. Sabi ko, bakit sa aswang? Sabi ni Jillian, ang ina mo, huwag kang maingay. Hindi mo pa ako. Ang tingin sa amin yung mga ano dun, mga tao.
Huh?
Mm. Lalo na yung matanda, naliligo kami sa poso, gago nakatitig sa akin kaya ginagawa ni Rina na, dito ka sa likod ng, nakakatakot yung matanda. Sabi nga ni Ana Jane, wag daw kami makikipagtitigan. Ganun. Wala kasi siyang alam sa ganun. Huwag daw kami makipagtitigan.
Kahit kanino?
Doon daw sa isla, sabi. Ang layo kasi ng pinuntahan namin na Botas. Isang oras ata biyahe. Pabangka. Mukha nga kami nakawala sa oral eh. Wala na agad akong kape.
Gusto na?
Mm.
Ano diretso?
Ganun ang mga malupit uminom, mga may tunog.
Selen.
Mga may tunog.
Ganito man treat si Unsent ng babae, akala mo jowa niya yung tao. Siyempre kasama mo na siya kaya i-feel mo na lang na jowa mo siya, pero dapat alam mo yung limitasyon yung dalawa. Kapag hindi mo pa jowa yung tao, dapat alam mo yung mga bagay na hindi dapat gawin. Siyempre, respect is the number one para hindi ma-turn off sa'yo yung babae.
Kita mo yung kamay ko?
Oo, yan. Po, eh, ano, yun na?
Mm.
Ito. Ito nga. 1, 2, 3.
Wait lang din, natawa ako nung una. Patingin ako.
Oh, cheers.
Katulad nito, di porket tumabi na yung tao, meaning gusto na din nito. Kapag marespeto kang lalaki, alam mo yung ibig sabihin ko.
Ano, ikaw lang ang umalis.
Laki. Hindi ka ba nagdala ng charger mo? Power bank natin.
Bakit? Malay ko ba dito tayo mapupunta?
<laughs> Ano ba yan? Sinabi ko naman sa'yo.
Di ba halata sa akin na hindi ako ready, ah?
Sabi ko, magdala ko. O, ayan po. May swimming pool sila. Ayan po.
Ano?
Tapos makikita niyo po yung buwan doon. Ayan po. <laughs> Oh, di ba? Pangarap Garden Resort. So, uuwi na po kami. Maraming maraming salamat. Oh, ito na. Bye-bye.
Bye-bye.
Baboy. Ay, dada.
Ha?
Baras?
Ano?
Baras tayo dadaan.
Mm.
Ito na.
Napaka-sweet kong tao pero wala lang talaga nakaka-appreciate siguro. Wala lang talaga tayo sa itsura, ganun. Kaya para sa akin yung pipiliin ko na yung tanggap ako. 3 taon na akong single, Lord. Baka naman. Jowa-jowa na ako. Ito na ba yun? Siguro ito na yun kasi Lovers in Paris. Kakain muna kami ng Paris. Ayan, sobrang sweet ko talaga. Pero hindi ko pa siya jowa, gagi. Nakakahiya. Nakakahiya na ipakita sa inyo pero okay lang. Ipapakita ko sa inyo kung gaano ako ka-sweet kahit na hindi ko jowa. Kung papayagan ako manligaw nito, G. Pero kung hindi, bye-bye. Friendzone again. Pero syempre, hindi na ako magiging sad boy. Enjoy ko na lang yung life ko. Gumusto ang gumusto sa akin. Tama ba ako, mga lods?
Yan. Ano?
Ha?
Paano ako?
Ayan, so paalam na. So ulitin kung may next time pa. Kung pinanood mo to hanggang dulo, maraming maraming salamat sa iyo, kaibigan. God bless!